Alam niyo ba na may isang sakit na matagal nang kinatatakutan mula pa nung panahon ni Hippocrates? At kahit andyan na ang modernong medisina, marami pa rin ang naapektuhan nito taon-taon. Ano ito? Tama! Ano ang pneumonia? Ang pneumonia ay isang impeksyon sa baga kung saan nagkakaroon ng pamamaga at pagbabara ng tubig o plema sa ating mga air sacs o alveoli. Kapag nangyari ito, mahihirapan tayong huminga at makakaramdam ng matinding pagod. Alam niyo ba? Ang pneumonia ay tinawag na Captain of the Men of Death noong nineteenth century dahil isa ito sa pinakanakamamatay na sakit noon. Ano ang sanhi ng pneumonia? Maraming pwedeng maging sanhi. Bacteria. Ang Streptococcus pneumoniae ang pinakakaraniwang dahilan ng bacterial pneumonia. Virus. Ang influenza, R S V at COVID nineteen ay pwedeng magdulot ng viral pneumonia. Fungi. Mas bihira pero delikado para sa mga may mahinang immune system. Kapag napunta sa baga ang pagkain, inumin o suka, maaring magdulot ito ng aspiration pneumonia. Sintomas ng pneumonia. Narito ang ilan sa mga sintomas na dapat bantayan. Mataas na lagnat, ubo na may plema, pananakit ng dibdib, hirap sa paghinga, panginginig at labis na pagkapagod. Kung ikaw o may kakilala ka nakakaranas ng mga sintomas na ito, magpatingin agad sa doktor para maagapan ito bago lumala. Paano maiwasan ang pneumonia? Magpabakuna. Ang flu at pneumonia vaccines ay lifesavers. Panatilihin ang malusog na katawan. Kumain ng tama, mag-ehersisyo at uminom ng maraming tubig. Iwasan ang paninigarilyo. Nakakasira ng baga ang yosi, kaya wag na tayong magpaka-toxic. Magsuot ng face mask sa pampublikong lugar, lalo na kapag uso ang trangkaso o may pandemya. At yan ang mga dapat mong malaman tungkol sa pneumonia. Napakahalaga ng kaalaman para makaiwas sa sakit na ito. Anong fact ang pinakanagulat ka? Comment mo sa baba. At kung gusto mo pang malaman ang iba't ibang mindblowing facts tungkol sa kalusugan at buhay, don't forget to like, share, at subscribe. Kita-kits sa susunod na episode.